Ako rin po ay naniniwala na palubog na talaga ang bangka na itong mga Duterte. Tapos na ang kanilang paghahari-harian. Tapos na ang kanilang uh, pananakot sa mga nasa Kongreso, sa mga kongresista. Tapos na ang pananakot nila sa mga uh, kababayan natin na walang kakayahan na ipagtanggol ang sarili nila. Etong mga ito, hari-harian ang dating eh. Diba? Akala mo talaga sila, sila lang yung pinakamakapangyarihan. Akala mo talaga yung kapangyarihan nila ay uh, mananatili sa kanila. Yung kapangyarihan na ipinahiram lang naman ng publiko, ng mga kababayan natin dahil sila ay inihalal, natural, magkakaroon ng power bilang mga pinuno ng ating bayan. Pero hindi mo talaga makitaan ng, ng pagiging uh, public servant itong mga Duterte. Yan. Yan na nga ba ang sinasabi ko. Sa budget hearing, ayaw matanong. Sa budget hearing, um, naging arugante, naging bastos. Pero bukod pa doon, siguradong mas malala pa ang totoong ugali ng isang ito. Mas malala pa talaga doon sa pagiging arugante, mayabang at bastos. Malala pa dyan, sigurado tayo, ang totoong kulay na itong si Sara Duterte. Hmm. Sabi na itong si Representative Zaldy Co, medyo matapang siya ngayon sa mga kanyang, sa kanyang mga inilalahad tungkol nga dito sa mga Duterte. Totoo naman eh, lahat ng ahensya talaga ay dumadaan sa, sa masusing or mabusisi na question and answer para i-justify nga or para depensahan ang kanilang pondo. Ganun dapat eh. Napakahabang proseso yan eh, ano ho? At yung pagtatanong, yung question and answer portion ay talagang isa sa mga paraan para kahit papano makita ng publiko at maliwanagan ang mga kababayan natin kung paano ginagastos yung mga pondo na yan. Lahat ng ahensya ng pamahalaan ay dumadaan sa ganitong proseso para i-justify ang kanilang mga hinihinging budget para nga sa ahensya na hawak nila. Pero itong si Tambaloslos, talaga lang, puro politika daw ang dahilan ng umano'y, yun nga, parang nakikita niya na panggigipit ang ginagawa ng Kongreso sa kanya. You see, doon pa lang makikita mo na etong si Tambaloslos ang totoong namumulitika. Politika or hindi na naalis sa isipan. Siguro pagkaupo nga lang pa lang nitong uh, hinayupak na to as Vice President, yung susunod na nahakbang ang kanyang iniisip, kaya yung kanyang trabaho unang-una napapabayaan. Tama daw, hindi daw pumapasok sa opisina at marami pa pong kakulangan. Marami pa pong uh, yung nanineglect niya yung mga dapat niyang gawin at asikasuhin bilang pinuno ng ahensya dahil nga sa kanyang pamumulitika. Nakikita kaya niya kung gaano kahaba at katagal ang pagdinig at mga question and answers na kinakaharap ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Yan. So gusto lang ipabatid na ito ay nangyayari sa lahat ng ahensya ng pamahalaan. Ito lang na budget hearing ng, ng O V P ang medyo sensational talaga dahil, dahil nga si Sara Duterte ay naging bastos, um, naging arugante, at naging mayabang sa puntong yan. Kaya pinag-usapan ng mga netizens. Pero yung ibang ahensya, sobrang grueling na tinatawag yung pagbusisi. Pagbusisi sa kanilang proposed budget. Tapos gustong maligtas na raw si Tambaloslos. Yung mga ganitong klaseng tao, may itinatago. Guilty sa mga bagay na mahirap ipaliwanag. <laughs> Okay? Guilty ang mga katulad na si Sara Duterte. Good luck!